Uh, welcome sa Miss Depress T V. Bago ko umpisahan ang content ko, i-paki-follow naman at i-subscribe nyo ako, i-share nyo ako at i-like nyo ako. Salamat! Ang usapang pag-usapan natin, yung pagbabago ng ugali ng asawa mo pag may kinakalukuhan o may iba na. Kasi nung una, ninyong pagsasama, maalalahanin sa'yo yan. Pag umuwi yan, may pasalubong yan. Pag, o, pag dating sa bahay yan, kung hindi pa siya masyadong pagod, mag, tinutulungan ka niya sa loob ng bahay. Inag, tinatanong ka niya kung kamusta ka, may kinakain ka ba, busog ka ba, napapagod ka ba. Gusto niya palagi kang pahinga. Ganon ang ugali ng asawa mo. At saka yung cellphone niya, dyan lang nakabuyangyang, hindi niya tinatago, open yan sa'yo. At umuwi sa oras yan. Hindi yan tinitingnan ang kanyang itsura, kung ano mang itsura niya pumasok. Walang ibang iniisip yan. Ikaw talaga ang priority niya. Kung anong gagawin niya, nagpapaalam sa'yo, kinukwento niya sa'yo kung anong nangyari sa trabaho niya maghapon. At higit sa lahat yung sahod niya, sinasabi sa'yo ang totoo, pinapakita sa'yo ang payslip niya. Ganon ang lalaki pag walang kinakalukuhan. Pero pag kinamay kinakalukuhan na yan, iba na ikumpara sa una. Una, magtataka ka niyan. Kasi ang alis niya niyan, uh, alas siyete, bakit alas sais umaalis na? Alas sais umaalis na. At mm, pag magpaalam sa'yo yan, halimbawa tulog ka pa nang umaalis yan, ano yan, uh, hindi na maghalik sa'yo yan pag alam niya na medyo tulog ka pa. Kunwari sabihin niya sa'yo, hindi ka na iniistorbo. Yun pala, kaya hindi niya kaya hindi kanya hina, nagpapaalam o hindi na hina, nag, naghalik sa'yo kasi ayaw mong malaman ang pagbabago sa katawan niya. Kasi yung una, kung una baliwala yung katawan niya ngayon, ano na siya, yung parang tinitingnan niya na yung sarili niya. Kung maayos ba, hindi yan umaalis palagi sa salamin at tinitingnan niya ang itsura niya bago umalis. Bumibili niya ng bagong damit, bumibili ng bagong mga pangailangan niya sa katawan niya. Iba na ang kilos niya. Ibang-iba na ikumpara sa una. Tapos pag, uh, pag kinumpronta mo, kinumpronta mo, ano, pag tinanong mo yan kung bakit, iba ang sagot niya. At parang hindi makatingin sa'yo sa mata. Ang cellphone niya, tinatago niya na. Ang cellphone niya kung saan pumunta, kahit sa C R, dinadala. At saka, hindi na open. Pag, pag, pag matulog mo yan, ilagay sa ilalim ng unan niya o di kaya nakataob sa tiyan niya. Ganun ang ginagawang lalaki na magluluto. At hindi niya nagtat- at hindi na nagtatapat sa iyo yan kung anong ginagawa niya maghapon. At hindi na nagpapaalam sa iyo yan kung anong gagawin niya, kung saan pupunta. At wala na sa oras ang uwi niya. Kung kasi, kung yung una, uh, trabaho bahay, trabaho bahay lang yan, ngayon may pinupuntahan pang iba. Pag mga ganun ang gagawin ng asawa ninyo na parang naramdaman yung iba na, huwag kayong papayag. Kasi mayroon, mayroon mga babae kasi na pag malaman nila ng mga ganyan, iiyak na lang sila. At saka mag, magmamakaawa. At saka kumprontahin yung lalaki, kasabay iyakan. Ayaw na ayaw ng lalaki yan. Kasi mababa lalo ang tingin sa'yo niyan. Uh, yan, tandaan ninyo ha. Huwag kayong ganyan. Kasi lalo kayong iiwan pag ganyan ang style niyo sa lalaki. Ayaw ng lalaki yan. Para may tendency pang bumalik sa'yo, ito ang gagawin mo. Huwag mo siyang intindihin. Huwag mo siyang lutuan. Huwag mo siyang uh, handaan. Kasi pag, pag lalo mo siyang handaan yan, isipin niya yan, ay kahit magloko pala ako, hinahandaan pa rin ako. Bibigyan pa rin ako ng pagkain, kaya ituloy ko na ito, parang wala namang pagbabago. Disiplinahin mo, disiplinahin mo agad. Una, kung saan yung trabaho niya, bantayan mo, puntahan mo doon at huwag ka papayag. Pag sa oras na mahuli mo, pusdakan mo ng isang suntok sa mukha, kahit maraming tao, tandaan mo yan. Ipakita mo sa kanya na hindi ka papayag na apihin ka. Ganun ang gagawin mo. Kasi nagawa ko na yan. Kahit sa kalsada, ang una mo na, kausapin mo siya ng maayos. At saka pag makita mo siya sa mismong ginagawa niya, tahimik ka lang, huwag ka mag-ano, o kamusta ka pa. Paglapit mo sa kanya, pusdakan mo ng isang suntok sa mukha. Sabay uwi. Ganun ang gagawin mo at huwag mo siyang handaan, huwag mo siyang, huwag mo siyang asikasuhin. Ipakita mo rin sa kanya kasi pag sa oras na matuloy ang ginagawa niya, wala nang pakialam sa'yo yan. Huwag mo siyang intindihin, huwag mo siyang pakainin, huwag mo siyang batiin. Ipakita mo sa kanya rin na kaya mo rin siya iwanan at hindi ka natakot na iwanan mo siya. Na, uh, hindi ka, oo, na hindi, na hindi ka natakot na iwanan ka pala niya. Yun ang ipakita mo sa kanya. Magpaganda ka. Mas unahan mo pa siya. Mas, mas unahan mo pa siya sa ginagawa niya. Kasi pag hindi mo ginanyan, api-apihin ka lang yan. O, may tendency pa yan na babalik sa'yo kung yan ang gagawin mo. At uh, amu-amuin ka pa niyan, baka ipagtapat pa sa'yo kung ano nangyari at kung anong ginawa niya sa sarili niya.
Ginawa ko na yan, kaya yan gawin niyo. Huwag kayong iiyak sa harap ng lalaki, huwag kayong magmamakaawa, huwag kayong matakot na parang natakot ka na mawala sila. Ipakita nyo na parang hindi kayo natakot din na mawala siya, sila at ipakita mo na okay lang sa'yo na mawala siya. Huwag mo siyang habulin, huwag mo siyang, huwag mo siyang uh, intindihin. Sa ganyan ang ginagawa mo, may tendency pa yan na babalik sa'yo at iwanan niya yung uh, kinakakalukuhan niya. Yan ang katotohanan at yan ang totoo at yan ang dapat na gagawin ninyo. Uh, lalo na kung hindi nagtatapat sa inyo, sa, uh, sa, sigit sa lahat sa sahod. Yan ang gagawin ninyo. At huwag kayong pumayag talaga na habang maaga pa lang, pag iyan ang instinct ng babae, yung parang kinakabahan, parang na-depress, parang balisa, parang hindi mapalagay sa iniisip niya, at parang may iniisip siya man na may ginagawang kalukuhan ng asawa niya. Totoo yan. Totoo yan. Yan talaga ang katotohanan. Kaya huwag kayong papayag habang maaga pa, suplahin mo na. Kasi mas gusto ng lalaki yung matapang ka kaysa nagmamakaawa ka. Tandaan mo yan katotohanan. O bye-bye, I love you. Uh, depende rin sa inyo kung magawa nyo yan. Ako, yan ang nagawa ko. Inas, sinasampol ko sa inyo. Bye-bye, I love you. Ingat sa lahat na oras.